Hi, hello, kumusta? Magandang umaga. Sa video na to ay papakita ko ang Chinatown Museum presents Binondo, A History of Connection. Noong umuwi nga kami ng Pilipinas ay pinuntahan namin itong Chinatown Museum na kung saan ay pinapakita ang Binondo's history as one of the oldest Chinatowns in the...
Noong
At ito nga ay bukas from ten A M to six P M. Ang adult ticket ay one hundred fifty pesos at ang seniors naman is one hundred twenty at ang mga students na naman ay one hundred pesos. At sa museum nga na ito ay makikita mo ang kwento or the stories of the Filipino-Chinese people that shaped Binondo. At ito ang kauna-unahang cultural museum dito sa Pilipinas, ang Manila Chinatown. Mayroon itong eighteen galleries focusing on various influences and historical events that shaped the area. Binondo is the oldest Chinatown in the world that was established in fifteen ninety-four by the Spaniards as a settlement for Catholic Chinese. Ang Chinatown Museum ay matatagpuan sa Binondo sa loob ng Lucky Chinatown Mall. At sa loob nga ng museum na to ay marami kang history matututunan. At dito ay makikita mo rin yung the world's oldest Chinatown Binondo. Ano ba yung itsura nito noon? At ang Chinatown Museum ay matatagpuan sa fourth floor of Lucky Chinatown Building A along Reina Regente Street, Binondo. Dahil napakahilig ng aking asawa sa history, isa siyang history lovers, kaya na-discover din namin itong museum na to. So marami kang naming napuntahang historical places sa Manila and ito muna yung ibabahagi ko sa inyo ang museum dito ng Chinatown. At ang mga galleries na makikita mo nga dito ay Mission Settlement, Figures of Faith, Alcaiceria, Mestizo de Sangre, Shop Houses, Industries, Esteros de Binondo, L eighty-two, Origins of Revolution, Turn of the Century, Botica de San Fernando, Rosario Gallery, Flavors of Binondo, Tranvia, La Estrella del Norte, Escolta Gallery, Masic Gallery at Union Pay Gallery.